Tayo, pagsulat ng dramatikong monologo. Ang lahok sa timpalak na ito ay dumaan sa pagkilatis ng mga hurado na kinabibilangan nina Edna May O. Landicho, Kagawad, Glesa C. Atienza, Kagawad, Glenn S. Mas, Tagapangulo. Upang igawad ang parangal sa mga nagwagi, tinatawagan po na pumanhik sa entablado ang Lupon ng Inampalan kasama si Commissioner Christian T. N. Aguado. Matapos ang mabusising pagsusuri sa mga lahok, ipinasya ng Lupon ng Inampalan na kilalanin ang sumusunod. Ikatlong gantimpala, Alpine Christopher P. Moldes sa kanyang dulang Consejo de los Personajes. Palakpakan natin ang nagwagi ng ikatlong gantimpala sa Timpalak Dula Tayo, pagsulat ng drama.